Hi, my name is Myra Cagete and welcome to a new video. Sa araw na ito ay may sasagutin tayong tanong. Ano sa English ang nananaga sa presyo? Okay, sa ating mga Pinoy, kapag sinabi nating nananaga sa presyo o kapag halimbawa sinabi mo na tinataga ako sa presyo nitong taong to, ang ibig sabihin niyan, sobra yung singil sa'yo. Okay? Sobrang taas ng singil sa'yo. Halimbawa, ang totoong presyo lang ng isang produkto ay 100 pesos. Pero ang sinabi sa'yo nung tindero ay 200 siya or 300. So, di ba, masyadong mataas dun sa totoong presyo. Ibig sabihin niyan, tinataga ka sa presyo nung tindero. In English, there are a few expressions that you can use if you want to say nananaga sa presyo. The first one is rip someone off. Rip off is a phrasal verb. It means to overcharge someone or to cheat someone. Kasi nga, di ba, niloloko ka, nilalamangan ka sa presyo. For example, the vendor ripped me off. I paid 1,000 pesos for a fake shirt. So, niloko ako ng tindero. Nagbayad ako ng 1,000 para lang sa isang peking shirt or peking damit. Another English word that you can use if you want to say nananaga sa presyo is, of course, overcharge. It means to charge more than the fair price. Okay? For example, the restaurant overcharged us for the drinks. Siningil kami ng sobra-sobra dun sa inumin na ininom namin sa restaurant. Highway robbery. It's an idiom, okay? Kumbaga sa Pilipino, para kang hinold up. <laughs> So, highway robbery is a ridiculously high price na parang ang pangho-hold up. For example, 1,000 pesos for a sandwich? That's highway robbery. 1,000 pesos for a sandwich? Parang hold up to ah. Have you ever been ripped off by anyone? Let me know in the comments.